Ano ba sir? Sa meron sa
Kuman sa espada kahoy.
Dili na kahoy.
Pagtawag ko ka ng media para hibaw ka sa buwan.
Ano no?
Media.
Media.
Ha?
Pagtawag ko ka ng media para hibaw.
Susunod pa media-media pa nga, mga talawan ka mo.
Talawan, di ba ko talawan? Asa kami makita?
O di mag-istorya mo.
Magigisto na lagi ka mo.
Kung kinahanglan mo na media.
Pwede man, pwede, Mayor, pwede man ka mo si diri, pero ikaw na lagi.
Dili lang kayo musuyod diha.
Di man ka hilaptan. Istorya raman.
O kung dili ka mosulod, di ba po may mapugos? Oh, na di man may mapugos kung dili ka mosulod.
Istorya ta diri sa gawas.
Pero dili pwede kinahanglan dito para formal istorya. Oh. Oo. Kalinaw man ka ang atong katuyuan ini. Dili man mi manghilabot ang amo kalinaw. Aron ma kuan ini. Dili man siya mosulod. Oh, kay gusto niya diri ang ang dato ug ang bai ang ilang pagawason. Dili man na pwede. Tag-iya sa ancestral land. Signatory? Dili na pwede.
Sa batas, mag-resign ka, Mayor!
Oo.
Mag-resign ka, bumaba ka!
Wa mo'y lugar diri sa Pilipinas.
Hindi mo maproteksyonan ang iyong mga katawan?
Pwede. Si Mayor lang.
Kamoy mo gawas niyo.
Dili pwede. Dili pwede.
Kami na yung pagawasan nga niya amin sa jurisdiction para magkasinabtanay ta. Hindi na magkita dito. Wala problema dito sa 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 istorya ra man ta para sa tawan nga niya ta sa ancestral land para dili ta ma-illegal intervention kung sundon ta ang batas sa Dios ni public Act eighteen seventy-one, di Law of nineteen ninety-seven. Divine customary law, nag-checkpoint kami para ma-inform ang tibuok katawan pag-implement sa batas sa Dios. Madirita sa sulod, pag-istorya. O, dirita. Gusto nato magkasinabtanay para malinaw pa.
Ito na, gitanggal na. Magkakaso ka mo. Gitanggal na nila. Oh, ito na mga rebelde sa ating bayan. Galit sa kapayapaan.
Guys, galit sa kapayapaan.
May kaso kayo sa Federal Tribal Government of the Philippines. Ikarga ko nila sa patrol car.
Ikarga ninyo.
Laikarga. Tingnan natin.
Walang problema yan.
Darating ka mo sa ombudsman. Sa Supreme Court.
La, karga nindo.
Ignorance of the law.
Hindi ninyo alam ang batas.
Dili, alam nilang batas sa corporate law.
May criminal liabilities kayo.
Ini kamo sa ancestralan. Aw kamo mo pail. Kamo mo pail kay assisting kamo organisasyon namo versus gobyerno.
Wala basahaw.
Wa ninyo basahan ang batas sa Dios? Pag-inform sa mga katawhan para makabot ang kalinaw.
Mao nang pulis.
Kinsa ang galit sa kapayapaan, galit sa bayan. Oh, karon makita nato. Mangayo mo pasaylo sa inyong pamilya, kulob inyong kaldero, tribo inyong kalabanon. Ha. Timan ni ako sulti ninyo ha, timan eh. Pangayo damog. Pasaylo sa inyong pamilya. Kay kulob ang inyong kaldero, wa mo'y rights. For administrative, for ignorance of the law, excuses no one is no one is above the law. Kung mahal niyo pamilya, nusunod ko mo sa batas. Perpetual disqualification kayo, I P R A law.
So, di ka gani madaog.
Kawawa ka, Dumlao! Bumaba ka, Mayor! Bumaba ka!
Sus, pagkabulok-bulok ko gubong alsa. Oh. Di mo kadaog.
Wa mo'y lugar din sa ancestralan. Di mo respeto sa tribo. Mga soldado kamo sa income sa ancestralan. Income sa ancestralan ang inyong gidawat. Inyong gidawat na sweldo para mag-assist kamo sa tribo. Karon mao na buhaton ninyo. Pangayo mo pasaylo sa inyong pamilya, damayo ninyo. Tanggal kamo in seventy-two hours. Tanawon ta. Kay magpaila na ang kamatuoran, magpaila na ang Dios. Di mo mosunod sa batas unsay legality nato. Langan pa kamo inconsistent to Republic Act eight three seven one, I P R A Law nineteen ninety-seven na supersede na repealed ang tanan batas sa civil government. Sige, kuhaan ninyo na, kuha.
Kuha ninyo!
Oh.
Sige!
Pagpaabot kamo na makulob ang inyong kaldero, timanin ninyo. That is justice.
God is justice! God is justice! God is justice! God is justice!
Ninyo, may perpetual disqualification kayo.